Hello mga idol. Ayan, magluluto tayo ng ano. Ito yung tinapa. Gagawin natin tinapa ang turay. Halo ng galunggong. Ayan, may galunggong siya. Tapos ito yung turay, yung parang tamba na malalaki. So, gagawin natin tinapa. So, ayan mga idol. Unang ano natin, ilalaga muna natin to. Para pag nailaga natin, pangkuluan. And then, isusunod natin ating ilalagay sa ating kaldero. At doon natin gagawin tinapa. So, panoorin nyo mga idol.
Ayan nga mga idol, nagpakulo na tayo ng tubig sa ating kawali. At yung ating isda nga pala mga idol ay templado na. At yan ay lagyan na natin ng asin at saka konting vetsin. Tinimplahan na natin siya para yun nga, pakukuluan na lang natin mga idol. At ayan, naglagay din tayo ng luyang dilaw para medyo magkakulay din ng konti yung ating isda. At siyempre nilagyan natin ng konting suka para medyo magkalasa din siya ng ano, magkalasa din ng medyo may konting asim dun sa isda mga idol. Sunod kong ginawa mga idol ay sinalang na natin ating isda at sa kumukulong tubig. Ayan. At para makukulo lang natin yan saglit mga idol, kahit mga siguro mga 2 minutes, pwede na yan. Tapos sabay hahanguin na lang natin. At hayaan natin siyang lumamig-lamig ng konti. Ayan mga idol, dyan natin ilagay sa medyo may salaan para maka-drain ng tubig. So, at yan nga, tuloy-tuloy mga idol. So, bali dalawang salang yung ginawa natin. Inuna muna natin yung malalaki, yung turay mga idol. Actually, dalawang klaseng isda lang naman yan, yung turay at saka yung ating galunggong. Paminsan-minsan mga idol, talagang gumagawa ako ng tinapa. Yung homemade tinapa. Kasi mas masarap siya at malasa kasi masusunod mo yung timpla mo. Hindi katulad ng mga nabibili mo sa palengke na medyo matabang. Kulang din sa ingredients kasi alam niyo naman, siyempre, cost cutting, nagtitipid. Hindi masyadong malasa. At saka itong mga ganitong paraan, sigurado kang mas malinis ang iyong pagluluto dahil sarili nga nating luto mga idol. So ayan, kaya mas nasasarapan ako sa sarili kong gawa. Of course, siyempre, sarili ko nga na ginawa. Ika nga ay homemade tinapa, kaya mas the best. At isa pang maganda niya mga idol, nalilinis nyo ng husto yung isda. Tinanggalan ko ng hasang yan at saka ng bituka kasi ayoko nung may hasang at bituka. Siyempre yung mga isda, kung ano-ano kinakain yan sa dagat, kaya yung mga laman loob niya minsan hindi rin magandang ano, ibang lasa, kaya hindi ko sinasama siya sa paggawa ng tinapa mga idol. Pero doon sa mga pang business, ika nga, hindi na nila tinatanggalan ng hasang yan at saka ng ano, ng bituka. Sinasama na nila. Diretso na yun mga idol, pinapakuluan na nila, tapos diretso salang na sa tinapahan. So ganun ang proseso na nakikita ko. At ayan mga idol, nilagyan na natin ng kahoy na maliliit sa loob ng kaldero. At yan ang magbibigay ng usok sa ating tinapa. So ayan, tapos lalagyan na natin ng sahig. At nilagyan lang natin siya ng barbecue stick. Meron na yung ano mga idol, para mga yung screen na wire. So nilagyan natin ng barbecue stick para hindi dumikit yung ating tinapa doon sa wire, sa screen wire. So ayan mga idol, kita nyo naman. Diyan isasalansan na natin ang ating isda dyan. At yan ang first layer at may susunod pa niyan. Ngayon kung gusto nyo ano, siguro mas maganda dagdagan nyo ng wire o ng gumawa kayo ng, ang tawag dyan, yung pansapin, yung sasag. At ayan nga mga idol, natapos na ang first layer. So isusunod na natin ang second layer. So ayan, nilagyan ulit natin ng sahig ng pinaka screen. Tapos lalagyan, ganun procedure pa rin mga idol, lalagyan natin ng barbecue stick para hindi nga dumikit ang ating isda. So ayan, oh, kita nyo naman ang ginagawa ko. Ayan, ganun kasimple lang mga idol at tiyaga-tiyaga lang ng konti kung gusto nyo gumawa ng ano, sariling tinapa, homemade tinapa sa kaldero. Actually mga idol, hindi lang itong first time akong gumawa ng vlog sa paggagawa ng tinapa. Siguro pang-apat na tong beses. So medyo matagal-tagal na din yun, kaya ayan, inulit-ulit lang natin. Parehas lang naman ang procedure ng paggagawa. Hindi ko lang pinakita sa inyo kung paano ako nag-ano ng mga kahoy na maliliit. Parang inano ko, in-slice ko siya o tinadtad ng maliliit para ilagay doon nga sa loob ng ating kaldero na magbibigay ng usok sa ating tinapa. Doon sa mga malalaking gawa ng tinapa mga idol, ibang procedure. Pero halos may kahawig din. Yun, pinapakuluan ang ano, ang isda, ang tubig, tapos ihulog lang nila doon sa kumukulong tubig, tapos aahonin na. Tapos isasalang na nila doon sa kanilang kung saang area pinapausukan ng kanilang tinapa. Ayan mga idol, halos luto na ang ating tinapa. At ayan, oh, kita nyo naman. Napakasarap niyan mga idol.
So ayan mga idol, oh, luto ng ating <clears throat> tinapa. So ayan, di ba? Oh, hahanguin na natin yan. At ilalagay na natin sa ating isang lalagyan.
O di ba mga idol, meron na tayong homemade tinapa. So ayan, sinasali na natin sa ating lalagyan. So pwede nyo na yung itago sa inyong refrigerator at unti-untiin yung ulamin. Depende sa inyo kung gusto nyong magluto araw-araw. Di ba mga idol? Kung ilan lang naman kayong kumakain. So matagal-tagal nyo nang aalmusalin yan. So mas masarap yan sa breakfast kasi mga idol. Natry ko na rin magluto niya sa loob ng bahay mga idol. Sa LPG ang gamit ang aking pinaglutuan, nakakalan. So okay naman, kaya lang huwag niyong siyempre damihan masyado yung ano, yung kahoy doon sa loob ng kaldero at masyadong mausok. Medyo hindi maganda yung ano sa ating loob ng bahay. Ngayon sa mga outdoor, kung kayo may mga space na pwede, doon nyo gawin. Pwede. Ayan mga idol, pinapakita ko lang sa inyo na hindi naman nasunog ang kaldero. Ayan o, halos hindi nga nasunog lahat ng kahoy. O, may natira pang hindi pa siya kulay itim. So ayan, di ba? Luto na ating tinapa.
Ang ganda ng resulta mga idol.
Ayan mga idol, oh, tulad ng sabi ko sa inyo. Hindi naman nasira ang ating kaldero. Ayan, oh. Ayan, yun lang nasunog yung kahoy. Ayan, oh. Ayan, oh. Okay lang siya. Ayan, oh. So, ayan mga idol. Kita nyo naman ang ebidensya. Ang ating tinapa sa kaldero ay naluto ng ayos. So, hanggang dito na lang mga idol. At sana may natutunan kayo ng konti sa paggawa ng tinapa. Nagkaroon ka ng idea ng tinapa sa kaldero. At katulad ng sinabi ko nga, yung kaldero natin hindi naman nasunog. Ayan, oh. Yan ang ating tinapa. So, ayan mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong suporta at panonood. Thank you very much sa aking mga followers and sa aking mga viewers. Sa mga organic followers. So, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless you all. At see you next vlog.